Pagkakausap ay
Totoo baga? Totoo baga? Ay, kinikilig ka nga!
Intramida.
Kinikilig ka nga! Oo, taw nangiti. Oh.
Aba, ilay kay si Mimangot, eh kay Luca. Batang ito. Anak ito ni Giselle nga.
Batang ito. Intrimida ka.
Ang kano ating Christmas, ano, exchange gift?
Hala.
Ay, kung ano man daw, ano, dadalhin.
Kung ano man.
Ay, magyakag at baka may sasama pa. Oh, malapit lang naman yung aking tairiing bahay, ah. Kalukuhan ni si Florante. Eh, karating lang ni Marcel yun, ah. Ang bahay nila at saka dire. Malapit lang, dampas lang ng tuklong.
Ay,
At ate si Dere, si Do.
kinakabahan. Kausap.
Kaya nga.
Kinakabahan nga una.
<laughs> Ay, ang dami pinaggawaan din eh. Ay, imposible wala. Ay, mura lang naman maningil yun si Katutoy. Nga. Sasabi ko may exchange gift din. Okay, ay, sige na, kumain ka na.
Ay!
君の虜になってしまえばきっと この夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。
Abay, like kay si Mimangot, eh kay Luca. Batang ito, mga
でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。